Umabot sa 4,226 na kilo ng bangus na nagkakahalaga ng 709,380 pesos ang nahuli ng Pamalakayang Asosasyon ng Capalonga o PAACAP sa Capalonga, Camarines Norte. Ayon sa tagapagsalita ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol na si Weng Brisha Briones, naitala ito mula noong Marso hanggang nito lamang Agosto. Resulta aniya ito ng kanilang Special Area for Agricultural Development o SAAD program na layong matulungan ang mga mangingisda sa rehiyon na magkaroon ng masaganang ani at kita na susi sa unti-unting pag-unlad ng mga mangingisda.
We also provided capacity building para sa ating mga fisherfolk. In fact po, dahil humahawak na rin po sila ng pera, they were also trained on financial literacy para po ma-manage nila yung kanilang mga income, yung kanilang mga kinikita as an organization. So sa aming mga benepisyaryo, ang tanging hiling lang talaga ng gobyerno, ng BFAR ay yung lahat ng mga ibinibigay sa kanila ay alagaan nila, i-value nila at palaguin nila para din po ito sa kanilang kapakanan.
Sa ilalim ng programa, binibigyan ang mga kwalipikadong asosasyon ng mangingisda ng farm inputs, gaya ng fingerlings at feeds. Isinasailalim din ang mga ito sa teknikal na pagsasanay. Regular din silang minomonitor ng ahensya upang matiyak na maayos na nagagawa ng kanilang mga benepisyaryo ang mga hakbang para sa magandang ani. Ito na rin umano ang ikalawang phase ng programa na itinuturing ng BFAR Bicol na tagumpay din nila.
Ito naman po talaga yung pinaka layunin ng aming ahensya, yung makita na lumago yung mga ibinibigay na asistensya ng gobyerno. And ito nga po, just recently dito sa PAACAP, eh talagang matagumpay yung tulong na ibinigay ng gobyerno. And dahil kumita na po yung proyekto na ibinigay sa kanila. And in fact po, aside doon sa harvest, dahil matagumpay yung kanilang ani, eh plano rin nila na magsubok na ng iba pang high value species kagaya ng grouper para mas madagdagan yung kanilang kita at mapalakas pa yung asosasyon nila. Dahil isa din po sa mga layunin ng SAAD program ay magkaroon kami ng mga asosasyon na magiging entrepreneurs or business association. Kami naman po sa BFAR Regional Office 5, sa pamamagitan ng SAAD program at sa pangunguna ng aming Regional Director na si Ariel, RD Ariel Pioquinto, eh, patuloy po yung aming pakikipag-ugnayan sa baba sa ating mga lokal na gobyerno at sa ating mga mangingisda para makita kung ano yung mga pangangailangan ng ating mga mangingisda. And under
Patuloy din ang ginagawang pagsubaybay ng ahensya sa industriya ng aquaculture sa buong rehiyon para matiyak na nasusunod ang kanilang mga ipinatutupad na regulasyon at ang kalidad ng mga produktong dagat. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.